Para ma-secure yung account, so just in case na merong laman yung GCash or gusto mo lang, kahit walang laman, gusto mo lang na walang mga ibang makagamit kasi possible na pag na-access nila yung phone mo, pwede nila ma-access yung GCash mo. Though, mahirap siya kasi maraming verification ang gagawin pag mag-open ka ng GCash ng hindi mo phone. Pero of course, maraming ways yung mga fraudsters. So kung gusto mong i-secure, kailangan mong i-report ito doon sa sinasabi dito sa video, yung dito. So report lost. Kahit hindi website, pumunta ka lang dito sa ano na to, sa mismong GCash. So pupunta ka dito sa GCash app. So gagawin mo, sa